Hello mga karaket, ito na nga yung pangalawang araw sa paggagawa ng kubo dahil maulan nga sa araw na ito, sinimulan na din ang paghakot doon sa mga dineliver na kahoy at ginawa na rin yung mga sasag na ikakabit sa ating kubo. Hey mga karaket, good morning! Ito na yung pangalawang paggawa dito sa kubo natin. Yan na yung update. Ayan na. Yung kasama natin si Tatay at saka si Guri ulit, dumating na dito medyo maaga. Pero umuulan ngayon, pero tingnan natin. Sabi ko nga pwedeng hindi gumawa. Pero daw sila dumating naman ngayon kaya yan, medyo makakausad tayo ngayong araw. So ganito na lang muna yung magiging vlog natin. Papakita ko sa inyo anong matatapos ngayon. Yan na lang. Yan pa yung nagagawa ngayon. Nag-order pa ako ng kahoy. Yung mga ganyan, 2x2, 2x3 para dyan sa magiging elevated, para dyan sa magiging kwarto. Yan, kumuha na ng kawayan para doon sa magiging dingding. Yun na lang ang nalagay ko para kung kubo. Medyo native yung dating pa rin kahit papaano itong ating magiging kubo. Baga pa nga lang ay tuloy-tuloy pa rin ang pagbuhos ng ulan kaya nilagyan na ni Guryo ng bubong na pagsisilungan habang gumagawa siya ng sasag at kami naman ni Mrs. ay bumibili nga ng merienda para tuloy-tuloy na lang mamaya kapag tumawid na tayo sa kaingin. Sakto nga rin at pagdating namin dito sa bahay ay dumating na rin yung deliver na karagdagang kahoy para sa gagawin nga nating elevated doon sa may kwarto. Mabuti na nga lang itong mga nagde-deliver ay tuloy-tuloy kahit umuulan. Ito si Guryo ay kung saan nga pumunta kaya ang sabi niya magdadala na nga rin daw siya ng kahoy pagtawid para kahit paano nga ay mabawasan na yung hakutin niya sa susunod. At ang plano nga niyang gawin ngayong araw ay ang paggagawa ng sasag para medyo matuyo na nga rin ito para mabilis na nga lang ikabit pag natapos na yung magiging pamakuan kapag nabuo na yung magiging kwarto. Di ba nakaka-excite nga yun, meron na tayo matutulugan doon habang nagpapahinga at doon ko na rin balak mag-voice over, mag-edit ng mga videos. Bilib nga rin ako sa kakayahan nitong pinsan kong si Guryo. Ako nga dalawa lang ang nabubuhat ko sa kanya, ilang peraso na may tali pa, talaga naman kahit mabigat ay sisiw na sisiw sa kanya. Ito na nga rin yung pinadeliver nating mga yero nung nakaraan at ang ginawa niya, kumuha na lang siya ng isa para itawid dito sa kaingin at ito na rin yung ibububuhos sa magiging pwesto niya habang gumagawa ng mga sasag. O, hindi nga siguro ganito yung panahon na maulan, mas marami pa tayo matatapos at mas magandang kumilos dahil nga tuyo ang lupa at magagawa talaga yung mga nakapalano para sa araw na ito. Pero okay naman kahit papaano nga ay nakakausad tayo sa mga gawain dito sa ating kaingin. Tumawid na rin dito si Mrs. para kumuha ng mga talbos. Ito nga pala yung tanim ni nanay habang nga sa Manila tayo. Di ba pag may tinanim, tunay nga namang may aanihin. Dahil nga ngayon ay dito na tayo kukuha ng talbos na ilalahok sa ating mga ulam mamayang pananghalian. O di ba nakakatuwa? Sana nga makapagtanim na rin tayo ng iba't ibang gulay dito kapag natapos na itong ating kubo. Ito nga rin nakagandahan kapag nga meron nga tayong mga tanim na mga gulay, yung maisipan mo ba basta may pangsahog ka, kung ano na lang yung maisip mong lutuin ay kukuha ka na nga lang dito at alam talaga nating sariwa at malinis ang ating aanihin. Kaya sa susunod, pag nakausad na nga tayo sa ginagawa nating kubo, ay magsisimula na rin tayo pagtatanim ng mga gulay at habang nagpapaganda nga tayo dito sa ating kapaligiran, ay may mga halaman na at mga gulay na lumalaki dito sa ating mga tanim. O di ba yung mga gantong klase nga ng gulay ay kailangan, kailangan nga natin sa pagsasahog ng may mga sabaw at kahit nga gisa na lang sa sardinas ay pwedeng pwede na. Yung dating binibili nga natin na ganito na tig sa 10, 20 pesos ay ngayon ay pipitasin na lang natin sa ating bakuran. O di ba nakaka-excite yun? Bukod nga sa masustansya ito ay malaking bagay talaga dahil makakatipid tayo sa oras imbis na pupunta pa tayo sa bayan dahil nga wala naman talipapa dito na malapit na pwedeng bilan dito sa lugar namin, pupunta pa talaga sa bayan kung gugustuhin nga nating maggulay. O di kaya ay manghihingi na lang sa kapitbahay. Mainam nga talaga na meron tayo sariling tanim. Yo! Sobrang ulan. Ayan, nakita niyo ba sa likod? Yan yung kubo na ginagawa. Tapos nagagawa na ng ano, pangdingding. Dahil maulan ngayon, di makakatalis ng ano, ng maayos. Yes, nagagawa na ng pangdingding si Guryo. Papakita ko na lang sa inyo yan mamaya. Ayan. Nakakailan na siya. Sobrang bilis kahit naulan, kahit nilalamig. Ayan. Sanay na sanay naman daw siya. Sabi ko nga, kahit sumilong na lang muna kasi hindi naman dalian niya. Diretso pa rin siya. Ayan yung pang ano, nilalaparan niya na yung mga kawayan para gagawin natin ano, dingding. Magiging wall dyan sa kubo natin. O, diba? Sobrang lakas ng ulan ngayon pero tuloy pa rin ang gawa niya. Dapat lalabas natin.
Ayos, maganda nga. Nakakarami na nga itong si Goryo at halos matatapos na dito sa ginagawa niyang pandingding at itong si tatay dumating nga dito sa kubo at may dalang plastic. Ang balak nga lalagyan na nga lang ng bubong na plastic para hindi umuulan sa pagpapako. Ito magiging sahig ng ating kwarto. Medyo nawala-wala nga ang ulan kaya inuti-uti ko na rin ang paghakot itong mga kahoy. Nung nakaraan nga na nag-estimate si tatay ng mga kahoy na ito, yung 2x2 at 2x3 ay nagpa-order lang ng tig 10. Tunay nga pala pag nagpapagawa ka ng bahay habang di natatapos ay parami ng parami yung mga kailangan mong gawin, kailangan mong bilhin, habang unti-unti mong nakikita ang resulta ay dumarami yung mga gusto mong ipagawa. Sinusukat na rin ni Tata yung magiging aktwal na laki ng magiging kwarto para malaman na din kung ilan ang sasag na mailalagay dito dahil kulang nga yung unang inutang na kawayan kaya nagdagdag na lang ulit ng mga gagawing sasag itong si Goryo. Aba, itong si Mrs. nga ay naghuhudyat dahil hapon na nga sa ganap na ito ay nagtatawag na na magbemerenda na nga daw kami at sabi ko nga sa kanya ay maya-maya na at aantay na namin matapos itong nililinisan na kawayan ni Goryo para dire-diretso na mamaya dahil nakakota na at nakarami na. Sabi ko nga sa kanya alas 3 ay okay na. Pagkatapos nga magmerenda ay kahit umuwi na siya. Dahil hindi nga biro yung mga trabaho na natapos niya buong araw. Bukod nga sa maulan at basang-basa siya ay marami rin naman talaga na natapos ng mga sasag na gagamitin natin sa pangdingding. O sa susunod nga pwede na natin itong ikabit. Dahil nga tinawid na nga lang dito itong merienda na binili namin. Ito nga pala ay mami, tamang-tama nga naman sa gantong panahon na maulan. O paano, kain muna tayo. Sana makasubaybay ka rin sa ating bahay serye. At kung gusto mo yung gantong klase ng content, pakiconsider na lang, paki-follow, pa-like, and share na rin. Maraming maraming salamat sa panonood. Ingat! Bye-bye! God bless!